Hello mga guys, welcome back to my channel, Jess Automotive. Mga guys, andito tayo sa ano ngayon, sa bandang Parang, itong Balagtas. Ngayon mga guys, meron tayong rinoro test dito na Lancer G L S. Ah, ang tinakbo po one hundred ninety-three thousand nine hundred forty-one. Kasi ito po, sabi ni sir, galing daw sa Cavite. Ah, sabi ni sir, si sir na lang mag ano, magkwento habang nagdra-drive tayo. Anong sabi sir ito? Anong kinuha niyo po doon?
Bali nung kinuha namin to, ah, pina-drive test ko muna.
Aba.
Nung unang drive test nila, okay naman.
Aba.
Tapos nung kukunin na namin na pauwi, na, namatay, namatayan.
Aba. Aba.
Tumirik. Ngayon, kumuha sila ng nag-rescue sa kanila na may dalang battery.
Aba.
Pero nakita namin na kumuha lang dun sa mga nakagarahe ng sakyan ng battery.
Aba.
Yan yung sinalpak. Yun, ah, gumana siya. Yun ang ginamit namin pauwi hanggang sa Mateo. Kaya nangyari ilang araw lang, tumirik na, wala na talaga. <laughs> Kaya napabili kami ng panibagong battery.
Ayun, yun ang ano siya, ayun mga guys. Minsan po kasi kung ano po, kung magbitaw tayo ng sasakyan, siguraduhin natin na ano na kahit sabihin natin ano na as is where is, ah, dapat po for safety rin po sa mga ano, sa makabili ng sasakyan. Katulad po nito, sabi ni sir, nung pinandar daw po nito ayaw umandar. Ang ginawa, kumuha sila ng ibang baterya, pina-start, umandar. Ibig sabihin mga guys, yung, yung baterya, busted na po siya. Ngayon ang ginawa, para ano lang, kaya katulad dito, tumirik. Ayan, medyo hirap tayo sa ano, sa sa drive. Ayan, ulitin natin mga guys ha. Kaya nagpaparot test si sir dahil naninigurado lang siya kung ano, kung okay, okay lang ba itong sasakyan niya. Ngayon, naobserbahan ko po siya, medyo kung mainit po siya, mahirap na po umatak yung ano, yung transmission. Yung makina, okay naman po siya. Ang problema lang po, ang transmission po may kaldag. Kaya sabi ni sir, naobserbahan niya kung ano daw, kung full stop tapos arangkada, ah, nahirapan siya, parang namamatay yung makina, yung walang hatak. Ah, nangyari na sa atin to dun sa maniobra natin. Ito lang po mga guys, ang ano po, mauuli-, ulitin ko lang po, sana po wag natin mau-, sana wag nang maulit ito sa mga ibang ano, nagbebenta ng sasakyan, yung mga vlogger o kaya yung mga buy and sell. Kasi mga guys, sabi ni sir, ah, binili niya raw ito sa ano, sa isang katulad dati vlogger, pero ako po, nag-vlog tayo pero hindi ako nagbebenta. Kung meron lang akong sinasamahan po ng customer na uh, kukuha ng second hand po, doon lang po ako ano, ah, doon ako nakakapag, nakapagbigay ng advice kung kung okay ba ito ng sakyan, kung tatanong ng ano, kung i-road test natin, ano, yes, okay lang, okay ba ito? O, sige, pwede po. Pero kung ano po, kung hindi po ano, kung hindi po maganda, inayawan ko po yon. Pero ito po, dahil si sir, sabi niya, siya rin nagsabi na, sabi mo sir, ikaw nagparehistro nito.
Ako mismo. Ako mismo nagrehistro kaya napilitin ako na nakuha na lang to.
Yan, si sir.
Dapat soli ko sana nun eh.
Oo.
Kaso naparehistro ko na.
Mm, yun mga guys, tignan nyo po. Katulad nito, si, yung primero pa tayo nito, kung halimbawa po, gamitin natin yung ano, yung yon. Primero po niyan, naka manual drive tayo pero walang hatak. Ah, meron tayong problema rito mga guys, ano, sa transmission. Ito po yung ano po, ito po yung naobserbahan ko ngayon kasi po, galing pa ito sa San Mateo. Pero itong unit na to galing saan sir?
General Trias, Cavite.
Oh, General Tri General Trias daw, Cavite mga guys. Kaya ayun po, ulitin ko lang po, sana yung mga, lalo na sa tayong mga vlogger, sama ko na yung ano, yung sarili ko dahil yon, katulad nito, nai-post, uh, nai-upload ko itong unit na to dahil yun nga, meron tayong isang kaibigan na nagpapa-road test. Sabi niya kasi, ah, kahit daw nakahinto o kaya tumatakbo, kung pansinin natin mga guys, sorry, yan, katulad dito mga guys, si sir sabi niya, yan, umiilaw. Ah, ito po, ang problema niyo po rito po, yung nagblink po, hindi po sa ano, hindi po sa dito, transmission po ang problema.
Mm.
Yan, umiilaw po yan, ibig sabihin po niyan, tingnan niyo mga guys, nakailaw yung ano niya, yung yung D S niya, yung manual niya, nakailaw po niyan. Yung, kasi ito po mga guys, negative positive po ito. Ayan, naka ano, yun ang ano, ito binabanggit ni sir. Tignan niyo po ah, ilagay natin sa, ito po yung katulad po, ito yung ano, sakit ng Honda, meron pong problema ito ng solenoid. Kasi kung i-drive po natin ganyan, nag-blink po niyan, andun pa rin sa ano, sa neutral. Pero yung ano niya po, yung drive niya po, andito na sa, andito na po siya oh.
Oo.
Naka-D. Ito yung concern ni sir. Kaya ang gagawin natin dito mga guys, yan, lagay natin sa reverse, park, yan, neutral, drive, yan, umiilaw. Kaya ang gagawin natin dito, ganyan, tuturuan na lang natin si sir na kung umiilaw yung drive niya po, dahil ayaw po, pero naka-engage po ito, umi, uh, gumagana yung sasakyan. Tignan niyo po ah, umiilaw po niyan, pero may problema yung ano, yung transmission. Kaya advice na lang natin si sir, uh, kung meron pong panahon, o kaya meron siyang ano, uh, ipagawa na lang po itong transmission niya.
Pwede ano po ito mga guys, ang problema dito, internal po, yung mga switch solenoid sa loob. Kasi po, ah, nag-indicate po, nagmamalfunction po yung ano, yung shifting nito. Pero tignan nyo mga guys ha, ah, naka naka-drive po tayo pero umiilaw yung neutral niya. Ayan o. Okay lang po ito, okay lang ano, wag lang kayo magpanic. Ah, kaya lang po, opo, ang
Ah, okay lang po yun. Maglalakas loob na kayo nun. Tara na, tara na. Kasi wala akong pasok ngayon.
ayun mga guys, nag nagro-road test tayo. Ah, ito po yung nakakalungkot na balita. Ah, sabi ni sir, in, uh, tinatanong niya kung ano raw yung S R S na yan. Ito po yun sa airbag. Kaya pansinin niyo mga guys, wala tayong busina. At tapos sabi daw yung nagbenta sa kanya, wala daw busina. Ah, sa kanya yung sasakyan, siya nagbenta, pero sabi niya wala raw busina. Pero pagdating ni pagdating ni sir, meron siyang nakapa, may busina pala rito.
Okay.
Ito, yan. Tignan niyo po, nagbusina. Ibig sabihin mga guys, itong nagbenta po nito, hindi po sa kanya ito, pinagbenta lang, nakapangalan lang sa kanya kasi isa, isa siya daw na vlogger. Kaya mga vlogger katulad ko, sana po kung vlogger tayo, yung hanggang vlog lang po tayo na, kasi may mga vlogger po kasi mga guys na vlogger na nag-google, nagtuturo, nakukuha niya sa Google. Pero kung vlogger po tayo ng mga mekaniko po, ah, iwasan natin yung ganito, yung pagkakita. Sa bagay mga guys, kaya po nag-vlog tayo para kumita tayo. Pero katulad po nito mga guys, ah, ito lang ang concern ni sir sa kanya, ah, dito. Sabi niya nung una daw, nung pinarehistro niya ito, nung rinote test, maganda pa. Pero nung tumambay sila, tapos nagpahinga ng konti, nung pa-start na ayon, may lumabas na problema. Una daw mga guys, ayaw umandar. Tapos sabi daw, ah, baterya lang yan. Ngayon, nung ano, nung linagyan ng panibagong baterya, ah, umandar. Pero dapat mga guys, wag ganon. Kasi galing ano ito, Cavite sir?
Cavite, General Trias, Cavite.
Oh, General Trias Cavite, biro nyo mga guys, from General Trias Cavite to uh, San Mateo Rizal, ang layo po nun, ilang kilometro po nun. Oh. Tapos sabi daw sa kanya kung magka-problema, ah, kahit saan, i-rescue raw sila. Pero nung pagdating nila, dit, ilang araw sir bago nalo, na ano, kinabukasan o yung nalobat?
Kinabukasan nun. Kaya tinawagan namin siya nun eh.
Ayun, nung oh, tinawagan daw ni sir yung ano, yung nagbenta nito. Ah, sabi daw, baterya lang daw. Okay, alam niyo po mga guys na baterya ang problema. Kaya nung nung ano, nung pinandar po nila ito, ang ginawa daw po dito, ano, ah, siniris lang. Kumuha lang sila ng panibagong baterya. Eh ngayon, nung umandar, sabi daw, ah, pwede nyo nang dalhin yan kahit saan kayo tumirik. Ano sabi nila, sir?
Bale, kung sakaling titirik kami sa pag-uwi, eh nangako sila na re-rescue daw sila. Para makarating lang din sa, sa uwian namin.
Ayo. Ayun, ah, maganda naman yung ano nila sila mga guys, yung sabi nila na kahit sila ano, saan sila makarating, tumirik man, ah, tatawag ka lang daw, rescue naman daw sila. Pero masakit mga guys, alam na po na baterya ang problema nito. Na kinabukasan, nung ano na, nung itinawag, as is, ah, as is good, ano, saan sabi sir? Kinuha daw na maayos, walang problema, kaya yan. Kaya kawawa.
Oo. Sana wag sila mabiktima ng ganito. Kasi kawawa, kawawa talaga yung susunod pa na mabibiktima nila.
Yan, sabi ni sir. Sabi ni sir, sana raw wag nang maulit yung ganito. Kung naulit man sa, kung nagawa man sa kanila, sana wag daw magawa sa ibang tao.
Oo, kasi pera yan, pinaghirapan din yan.
Yan, biruin nyo mga guys. Ah, kausapin na lang natin yung may-ari kasi ito po ang naging problema po nito. Itong transmission niya po, may problema yung transmission kasi po kung nakadrive ka, bigla na lang po nagbi-blink yung ano, yung N. Ibig sabihin po yan mga guys, kung nagbi-blink yung N na naka shift po ng drive, mayroon pong problema ang electrical ng transmission. Kaya sabi ni sir, yes, nabili ko ito sa Cavite. Ah, i-check mo nga kasi ilang ilang isang buwan pa lang sa akin to, hindi ko naman gaano ginagamit. Nagkaroon ng problema. Ah, nakakalungkot dahil kaya ulitin natin mga guys. Katulad po nito mga guys, oh, yung handbrake niya, oh, parang naka alas dose. Ayan, dapat po ito, ganyan lang. Tignan nyo po yung handbrake niya po, alas dose. Naka ano, naka, naka ganyan. Ka, handbrake po na ganyan, dapat ganyan lang. Eh, naka ganyan po. Kaya ah, wala, eh, ah, ibibigay natin kay sir ito na babalik na lang natin yung mga kinalas natin kasi ang ginawa natin dito mga guys, test natin, inoobserbahan natin yung ano, yung shift niya. Kung uminit na po siya, halos ayaw ng ano. Ano sabi mo sir pagdating sa ano, sa traffic?
Pagdating sa traffic, tapos nag-ano kami, ah, yung mag-arangkada na, doon na pumapalo yung neutral na nakadrive kami.
Ayun. Sabi ni sir, kasi medyo yung ano, yung Drive natin, medyo malapit-lapit lang. Pero ano, umatake na kanina. Nag-blink yung neutral. Kaya ito nakakalungkot mga guys. Uh, ulitin ko, sana po sa mga vlogger na katulad ko. Ako, vlogger pero hindi ako nagbebenta ng sasakyan. Gumagawa ako ng sasakyan. Pero yung mga vlogger po na sinisingit na lang magbebenta ng sasakyan, ayusin nyo naman. Kawawa po yung may-ari nito. Sabi nga ni sir, uh, one hundred.
Bali, ano, ang ano namin yan, one seventy-five ang alok niya sa amin doon.
Pero magkano sagad nila? Magkano sinagad nila sir?
Ang sinagad nila ito, one thirty-eight.
one thirty-eight. Yung ano ba, yung yung sa ano, sa restro.
Ako pa, sagot yung rehistro.
Bali, halos magkano?
Ang rehistro niya, ano eh, um, nasa ano? Nasa four, four plus eh.
Ayan, four plus daw mga guys. Lagyan na lang natin flat na four, tapos thirty, ano, alan, one thirty, one forty, ano, one forty. O kaya one sixty na lang. Tignan nyo mga guys, ang tinakbo niya po ah. one hundred ninety-three thousand nine hundred forty-five. Tapos ang problema, nakailaw po yung airbag niya. Ito, sira yung ano, yung spiral cable. Ah, sabi daw yung nagbenta, halata po na ito, pinabenta lang sa kanya o kaya kabibili niya, hindi niya pa, hindi niya pinagawa as is where is. Ayan, ito yung busina mga guys, oh. Ayan mga guys, ngayon.